Mag-subscribe ka na!
Isang mainit na usapan ngayon sa pageant community ang bagong prediksyon ng former Miss Q and A Queen at trans pageant veteran na si Matt Matt Centino, kilala rin bilang Matrika, Matt Matt May Centino. Sa kanyang analysis, binanggit niya ang ilang pinakamalakas na kandidata sa Miss Universe twenty twenty-five, kabilang ang pambato ng Pilipinas, si Ahtisa Manalo, pati na rin ang representatives ng Venezuela at Côte d'Ivoire. Para kay Centino, ang Côte d'Ivoire ang isa sa pinakamahirap na kalaban dahil fluent ito sa English at consistent na nangunguna sa international hot picks. Idinagdag pa niya na malakas din ang laban ng Colombia at Thailand. Ngunit para sa kanya, kulang pa raw ang performance ng Thailand pagdating sa Q and A, na itinuturing niyang critical sa final outcome ng kompetisyon. Samantala, naglabas rin ng sariling top five ang international runway coach at American pageant expert na si Lu Sierra, isang kilalang Miss Universe coach. Ayon sa kanya, ang standout contenders ngayong taon ay ang Miss Universe Latina, Thailand, Côte d'Ivoire, Philippines at Colombia. Sa dami ng naglalabasang hot picks at expert predictions, mas lalo lamang tumitindi ang excitement ng fans. Malinaw na magiging unpredictable at mas maraming sorpresa ang inaasahan sa finale ng Miss Universe twenty twenty-five.
Pumasok na si Maria Ahtisa Manalo sa top five, ang makakalaban niya dyan, yung isang Latina na maputing maputi at yung isang sikat na nagna-number one sa hot picks. Huwag na natin sabihin pang <laughs> kilala nyo na yan. Okay. Sige na nga, bigay ko sa inyo. It's Venezuela at Côte d'Ivoire ang makakalaban niya kasi nakakapag-English ng matino yung Venezuela at saka napaka-fluent ng Côte d'Ivoire. Atin-atin lang <laughs> yan. Kahit sabihin pa nila na malakas